Gusto mong magtayo ng business o di kaya gagawa ng website pero wala kang maisip na pangalan? Alam mo ba na may isang site na siya na yung magsasuggest ng pangalan ng business mo? Ang gagawin mo lang ay ilalagay mo doon ang gusto mong maging negosyo. Halimbawa na lang, ang gusto mong negosyo ay clothing. Siya na yung bahala maghanap ng pangalan at malalaman mo rin doon kung available pa ba ang pangalan na yon. Pero bago ang lahat, kung gusto mo ganitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Google Chrome.
Once nasa Google na tayo, dito sa search bar, type lang natin dito ang Namelex. Then, piliin natin itong pinakaunang lumabas. Ayan. Then, i-enter natin yung keywords na gusto nating business. So, halimbawa, lagay ko dito ay clothing. Then, generate. Ayan. So, pili ka ng style. So, kung wala ka namang maisip na style, ang pipiliin mo dito ay auto. Then, pindutin lang tong next. Ayan. So, randomness. Select lang natin tong medium. Then, pindutin ulit tong next. Then, pindutin ulit tong generate sa baba. Ayan. So, antay lang natin. Looking up. Generating. So, ito na yung pwedeng pangalan ng business natin sa clothing. So, pili ka lang ng maganda mong pangalan. So, ayan. Ayan. So, halimbawa, i-check natin tong Craftborn. So, ayan. Then, pindutin lang tong more info. Ayan. So, dito sa baba ay ang AI feedback nakalagay. So, Craftborn is a name that evokes the idea or skill and craftsmanship and quality. Pwede mo ilagay sa iyong description. So, dito, meron siyang domain availability. So, merong craftborn.com. So, ibig sabihin, pag ganitong domain, pwede ka gumawa ng website. Pwede mo itong gamitin ang domain na to para gumawa ka ng website sa iyong negosyo. So, kayo nang bahala kung ano yung gusto niyong domain na gagamitin niyo sa paggawa ng website na gusto niyong negosyo.